Ito, itong M T C I P o Mindanao Transport Connectivity Improvement Project, isa sa dalawang naaprubahan ng NEDA, ano, sa pangunguna ni Pangulo sa kanilang latest na NEDA meeting uh, sa Malacanang. So how will this, paano ba? Bigyan niyo nga kami ng konting overview kung paano, paano ba ito makakatulong uh, sa mga kababayan natin dyan sa Mindanao.
Mas maraming salamat uh, again, Manong Ray. Ano, uh, itong proyekto na to na tinatawag na Mindanao Transport uh, Connectivity Improvement uh, Project, katulad ng uh, sinabi ni Secretary uh, uh, Ma- uh, Manny Bonoan na nagbibigay ng uh, in, i- isinasaayos ang mga daanan at mga kalsada mula sa Region te, uh, mula sa Region ten uh, papunta ng Region eleven uh, patungo sa Region twelve.
Mhm.
Mag-uumpisa ito sa Cagayan de Oro, Cagayan de Oro Corridor, pababa ho ito, Manong uh, Ray, sa Butuan, uh, uh, sa, sorry, sorry, sa Bukidnon, uh, hanggat umabot sa uh, Davao at aabot ng uh, South Cotabato hanggang sa, uh, gen- sa General Santos.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, ito po ay uh, improvement ng mga napiling uh, kalsada. Uh, at uh, dun sa project study at sa activity, uh, project activity, ang uh, tinatarget nito hindi lang maisaayos yung uh, daanan para sa mga kotse at sa mga tao. Ito ay tinatarget din particularly yung mga agricultural areas dahil may mga maliliit din na kalsada na kaakibat nito kung saan makakatulong sa movement uh, ng ating mga goods para mas mas makatulong hindi lang sa transport ng tao kung hindi sa pagtransport ng ating mga produktong pang-agrikultura.
Mhm. Mhm.